Hi guys, so nakakuha tayo ng kalamansi sa aming farm.
Ah, may bunga na yung kalamansi natin. Nangunguha si Botcholog. Aldrin! Hello ka daw, Aldrin! Uy!
Hello!
Hello! Ayan yung kapatid ni Alian. So, ito yung ano. Dami ng bunga ng ating kalamansi.
Nag-video po kami guys, wala pa po yung kapatid ko doon.
Di ba yung dati mo mga video, no?
Ito na ako ngayon, malaki na ako. Grade 4 na ako guys.
Ito na.
Yung nag-aaral ako ng grade 1 pa lang ako doon.
Yung nakaraang mga video mo, no?
Yung mga kinder hata.
Ayun. So, nasuspend kasi yung YouTube namin.
Hindi na nabukas.
So, natagalan bago siya nabuksan.
Mga video doon, mga parang mga 19, 2018 ata.
<laughs> Uy! Inuubos mo na yan. Tignan mo, inuubos na yung kalamansi. Tama na yan.
Ano? Ah.
Bigyan mo na yan kay ate. Papasok ko sa loob.
Wow. Ito guys ang nakuha natin. Tignan niyo naman oh. Bumunot pa talaga ng maliit.
Ay, maliit pa yan, ah.
Tapon natin.
Tama na yan! Aldrin!
Okay na yung maliit na.
Come here.
Ito na lang, okay na yan.
Tabi mo yan doon.
Ito sobrang laki.
Gagamit natin yan.
So, para pag naggawa tayo ng kalamansi juice.
Ang lagay-lagay sa pansit.
Yeah. Sobrang liit naman oh.
Kulit yan eh. Huwag na yan, nak. Tama na.
Ito oh.
Yan.
Malaki.
Meron tayong avocado dito kaso hindi pa siya bumubunga eh.
Dinidiligan namin yun oh. Kita niyo naman oh, may basag.
Maliit, ano pa yata to, bata pa.
Pero guys, ayun guys, yung mga mulberry na yon, marami na yung bunga.
Ito, mulberry.
Masarap yan guys, masarap.
Mulberry.
Matamis. Ha?
Wala na bang bunga? Meron pa yan.
Meron.
Ah, yun.
Doon no, doon marami.
Ito.
Diyan.
Ayun oh.
Kunin mo. Kunin mo.
Yung mga pagkaganyang kulay, hinog na yan.
Kulay purple or kulay red. Masarap. Pap.
Sarap yan.
Titignan niya guys.
Ay! Ito, hindi mo naman nakuha. Naputol pala. Sarap yun eh, no?
Try mo, Aldrin.
Pagka yung kulay violet, sobrang tamis nun.
Sobrang tamis. Pero pag kulay red, masyadong may medyo maasim.
Ay, pag kulay green, maasim.
Sobrang asim niya tapos di pa yung hinog.
Kasi ano pa yung hilaw.
Ayun oh. Ayun guys.
Maraming bunga to eh. So, halos ano na lang din. Pagka natripan lang kumuha.
Maganda yung kulay pula eh.
Dati, umakyat pa po kami dyan para lang makakuha namin yung mga bunga dyan eh. Umakyat kami sa upuan.
Parang wala na ngayon masyadong bunga na ano eh, pula, no?
Wala na.
Puro green.
Hindi, puro dun na yun eh. Sa taas.
Ah, ito, ayun oh.
Taas.
Ayun oh.
Hindi, sa taas na yun eh. Or dyan.
Pag pula, ano eh, masarap. Para siyang ano, grapes. Parang grapes siya.
Masarap yan guys. Matamis. Try ka.
Ganito maasim eh.
Hindi maasim.
Yan mo. Sarap?
May asim konti.
<laughs> Sabi sa'yo maasim eh. Mga ano, mga red. Umulan kasi, kaya nahulog na siguro.
Dahil sa ulan na, lalagas na yung mga ano, yung mga mulberry.
Siyempre, mahangin, tas naulanan. Ay, huwag dito ka na, huwag ka na dyan. Inuubos mo na yung kalamansi dyan, ha?
Okay na yung na.
Okay na yun. Tignan mo, pati maliliit kinuha mo, sayang naman.
No, dyan natutukain ka ng manok.
Kami.
Bye guys! Sana supportahan niyo yung video namin. Grade 4 na po ako. Bye-bye!